Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Bakit mainit sa Pilipinas?
Bakit nga ba?
Mas madami pa kasing chismosa kesa sa puno.
O wala kang pera. So anong gagawin mo? Hindi mo alam. O pareho tayo. O tabla.
Tabla lang. Akala ko tuturuan mo eh.
Natatandaan mo pa ba sa puno ng mangga at sa puno ng gumamela?
Parang gusto niya manuntok eh.
Banda, binaril si Dr. Jose Rizal.
Oh.
Ito ay nagsisimula sa letter L.
Likod!
Paano ba kasi yung tamang tanong dun?
Naka-eyelash. Ang lipstick, Avon. Unya mo patol ra ko og kargador? Ew, Never.
Wow. Talaga?
Lipstick Avon. Hmm? Ang lipstick Avon. Sana all! Naka-Avon. Daw ka, sino mapatol sa imong kargador?
Dati magaling ako magluto pero tinigil ko na.
Ah, bakit naman?
Kasi ako lagi yung tinitikman, hindi yung niluto ko. Nakakasarap!
Kaya naman pala eh. When the prayer is too long. Mana daw?
Ama! Ama!
Nainip. Pagutom na. Mahaba kasi, sabi.
Nakabili na ako.
Ang hulo?
Mm.
Yay!
Ang hulo.
Mura lang pala to. Pinainit ko na ah.
Huh? Iniinit ba yun?
Tignan mo, may sausawan pa.
Quick, quick yan eh!
Sabi ko na eh, duda ako eh.
Talaga? Duda pa. Nako, lagot ka boy. Huli ka.
Ganda talaga.
Nako. Kakaproblema ka niyan.
Oh no!
Nako, nako, nako. Ah. Siya pala yun eh. Masyado naman si ate.
Malapit na sana akong yumaman.
Kaso?
Ha? Talaga?
Kinansel ko lang.
Bakit?
Yung kapitbahay ko nagalit.
<laughs> Purbida. Daming ganyan.
Wow.
So sorry na nga yung tao eh.
Eh bakit kasi ang hirap mong tanggapin sa sarili mo? Na tama ka at mali ka?
O sige na nga, o sige na nga. Tama ako, mali ka.
Walang ka pa na panalo.
Di ano mambal masaya jam? Ano message mo?
Din ka man subong. Halong ka.
Kung saan ka ba daw?
Biko ako lang miga mo.
Ingat ka daw.
May miga ka man gali na iban.
Uy.
Palangga mo ko.
Ah.
Pero mas palangga mo siya.
Nako.
Anto ko to, way ka to.
Ah.
Anto ko di, way ka di.
Ah.
Kaya ano ka? Ilonggo eh.
Siyempre. Ilonggo yun.
Good evening, ma'am. Good evening. Pwede ko makisuyo po? Magpabasa lang ko ba kay natagak mo ang reading glass, di na ako maklaro.
Daw daw Nalungkot si nanay.
nag-text, ma'am? Kasi nag-text po.
Mama ni mo.
Sige, ingon, ma'am.
Nak, gigamit na po nimo akong sabon. Namilit na po imo mga bulbul.
Sige, ma'am.
Milit na yung mga bulbul.
Kasi nag-text, ma'am.
Mama nimo.
Prank yan.
Ga-vlog lang bitaw ko, ma'am.
Sa muka lagi.
Naga-vlog lang ko.
Tawang-tawa si nanay. Ah. Nako, mukhang kaaway ito ah. Maganda pa naman ang mga motor nila.
Tanggalin mo yung helmet mo. Tanggalin mo muna. Oo, tatanggalin ko to. Tanggalin mo.
Baka na in love. <laughs> May heart eh.
Hindi, balik mo na yung helmet mo. Babalik ko. Tanggalin mo yung helmet mo. Balik mo na nga yung helmet mo. Babalik. Ang pangit mo eh.
Doble yung galit.
O, magbigay naman ng halimbawa ng malambot.
Pinahit ba naman?
Kutsyon, ano pa?
Tama.
Unan. Clay. Ano pa?
Malambot ka naman yun. Ito yung lawakan niya.
Wala ka nang helmet, wala ka pang lisensya at rehistro.
Nako. Huli ka, boy.
Nagtat niyo yung kapatid ko eh.
Hindi totoo yan.
Kaya naghanap akong pera eh.
Bola lang yan.
Kawawa naman.
Nagtatrabaho po ako kaya wala rin ako ng trabaho.
Iyan yun na lang.
Hindi totoo yan.
Baka kwento pa sa MMK yung buhay niya.
Sa akin, mawawala na. Sahod ko nga eh, wala na eh. Wala na sahod ko eh.
Okay, mga naawa naman sila yun.
Inabot ng halos 30 minutos bago isinuko ng rider ang kanyang motor sa mag-i-impound.
Wala kayo dyan.
Bahala daw kayo dyan. <laughs> Kawawa naman.
Yung wala pa kayong tulog. Tapos nag-serve kayo. Saan napunta yung dalawa?
Ginagawa mo.
Ay, nako.
I want problems always.
Bira. Nako!
Ginagawa mo.
Class slide din.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Kumapit ka lang. Ay, di ko mabasa.
Jay, itusok mo, Jay.
Tusok mo daw, Jay. Okay, ikaw lang lalaki dyan eh.
Ayun, ayun, ayun.
Yun.
Ayan, pumutok na. Dali, pasok mo.
Putok na. Nauna pang pumutok kaysa pinasok. Uy! Ayun. Ako. <laughs> Nainis.
Engkau denganku.
Nako! Nako, akala mo dyan malambot. Ang tigas nun. <laughs> Hindi naman tatalsik yan eh. Bangus siguro pwede pa.
Gary knock knock. Who's there? Moa. Moa who? Moa.
<laughs> Napamuwa nga. Ako, wala sabaw. <laughs> Sumigaw talaga. Nakakahiya naman. Nako, boy! Ba't naman kasi? Ay, nako.
Parang may naamoy ako hindi maganda.